Kaya ngayon sinasabi nila na mababa ang krimen sa Pilipinas, kalokohan yun.
Wala tayong balita masyado dito sa Pilipinas na nanahimik ngayon ang gobyerno ah, dahil bumabaha. Eh, siguro mga tulog, mga partners, ano.
Mm.
Pero eh, kahit wala silang balita ngayon, no? Kahit wala silang mga sinasabing balita ngayon or ah, mga galaw o moves na ginagawa, marami na silang ginawa na kabulastugan even before the first year of ah, their administration, no? Katulad na lang halimbawa noong ah, dati pinapatahimik nila talaga yung mga ano eh, yung mga kritiko nila. Nauna diyan yung mga governor, si ah, governor ng Tagum City, yan. Hanggang sa ah, napagtripan na nila si Pastor Apollo C. Quiboloy. At kung maalala ko nga eh, ah, eh, siguro di ka, eh, makaka-relate ka rin. O, kasi napanood mo rin naman.
Mm. Oo.
Pero mas ano kasi kami nila Jay, sila Boss Dada, nung kami nauna, mas ramdam namin at kita namin talaga sa aming pers- personal, sa personal, sa aming dalawang mata, yung pangyayari na hanggang ngayon, eh, kapag naiisip ko, eh, talagang nakakarimarim talaga, nakaka, ano eh, nakakainit ng dugo yung ginawa ng mga kapulisan diyan sa ah, Kingdom of Jesus Christ sa pamumuno ni Torre.
Oo, nan nandun kasi kayo, eh.
At hanggang ngayon, talagang hindi pa rin, ano eh, kumbaga yung galit lalong nadadagdagan eh. Kasi maliban dyan sa ginawa nila yan kay Pastor Apollo Quiboloy, tapos ginawa nila kay Pangulong Duterte na puro paglabag sa batas, di lalong ano eh, nagpatong-patong na yung galit ng mga Pilipino dito kay ah, Torre na ngayon ay kung hindi dahil dito sa mga ginawa niyang kabulastugan na ito, ay di na magiging P N P chief. What's your point about it?
Mm. Ako nung ano, ah, para sa'kin, ako pinapanood ko lang sa bahay, ah, kasi talagang naka-coverage yan, eh.
Ah. Mm.
Pinapanood ko lang pero ramdam ko yung ano, eh, yung parang hirap.
Ah.
Lalo pa siguro kayo dahil kayo nandun, yung nararamdaman nung mga tao dun.
Oo.
Biruin mo naman, maiintindihan mo pa yung gan'tong eksena kung sa mga rally-rally natin, eh.
Mm.
Yung mga nandiyan sa mga, ah, komunista, maintindihan mo yung batuhan, yung sakitan.
Mm.
Pero itong mga 'to kasi, itong na K O J C, pinagtatanggol nila yung ano nila, yung bahay nila.
Mm.
Yung, ah, ah, masasabi natin na parang banal na lugar para sa kanila. Hindi naman yan, kayo ang pumunta diyan, sila ang nangunang pumunta diyan at nakipag, ah, kagulo at sinira niyo yung ano, yung, ah, lugar niya, ah, yung K O J C. Pero imo wala na. Ang, ang masama pa nga dito, eh, ang galing nila manira, hindi naman nila inayos.
Mm.
Nagkalat pa sila dyan.
Tapos sasabihin nila, ayun nga, yung nasa nagpa-flash sa screen natin, eh, binasa daw sila ng tubig. Ga-, gasino ba naman yung tubig sa ginawa nyo? Tinirgas nyo? Ah, pep-, pepper, ano, pepper spray, di ba?
Takot kasi si Torre doon.
Hindi biro yan.
Mm. Pero yung tubig diyan, eh, parang ano, eh, yung yung ano niyan, yung, ah, pressure diyan, eh, parang yung nasa galing lang sa gripo.
Oo nga, kaya nga eh, me-, masasaktan ka ba dun?
Oo. Oo.
<laughs> Kaya yung mga bagay na to, eh talagang masasabi ko na kademonyuhan yung ano eh, yung gumawa nito eh, yung nagplano nito.
Hmm.
Eh, alam natin na nasa taas yan at ang nag-implement yan ay si Torre.
Mm.
At syempre, utos ng gobyerno yan.
So, pa, mm, wala na silang sinisino talaga eh.
Mm.
Kaya nga hiwalay ang simbahan sa state eh, di ba? Kasi hindi mo pwedeng pakialaman yan.
Mm.
Eh, dito, makikita natin na wala na talaga silang nirerespeto.
Oo.
Kahit sino ka pa, kahit, ah, masasabi natin na, ah, simbahan ka pa, ah, kahit tahanan nga, di ba?
Mm.
Eh, yung example na lang natin, yung, ah, yung kay Teves, di ba?
Mm.
Ah, nag-search sila na nag-search, kahit, ah, pati yung kapitbahay, dinamay nila dun sa ano nila. Eh dito, simbahan na to eh.
Mm.
Bahay to na ano eh, banal tong lugar na to eh. Pero binaboy lang ng ganyan. Ayun ang masakit eh, kasi tayo, ginagalang natin yung ano, yung mga relihiyon. At ganun din naman sila sa atin, gagalangin natin.
Mm.
Pero yung ginawa talaga nitong si Torre, eh parang ano na eh, hindi lang, ah, above the law eh. Parang pati sa batas ng Diyos, lumabag na siya.
Mm.
Kaya matindi talaga.
Yes. Oo.
Hindi lang yan ano, hindi lang yan paglabag sa Diyos. Yan ang uh, maituturing na pinakamalaking krimen na ginawa ng mga kapulisan at ng gobyerno sa kasaysayan ng Pilipinas. Kasi ang kapag uh, relihiyon na at uh, pinag, pinagkasinungalingan pa ng mismong presidente, eh yan ay napakalaking krimen yan.
Mm. Hmm.
O no na, yung sinabi pa lang ni Marcos na wala daw nanakit, walang dahas, so wala daw mga baril, yun.
Mm. Hmm.
So dito nga, ayun nga yung sinabi ni Bay na yung ginawa ni Torre dyan sa K O J C, yung tatlong namatay dyan, yung lahat ng mga K O J C member na nasaktan at sa pagpapakulong nila kay Pastor, na kahit hindi naman si Pastor sumuko sa P N P, kundi sa I S A P siya sumuko, ay talagang uh, ikinatuwa ng Administrasyong Marcos yun. Dahil uh, alam nyo kung bakit? Dahil sa pag-promote niya bilang ano, sa pag-promote niya bilang uh, uh, P N P chief kay Torre. So lahat ng, ng, ng ginawa ni Torre dyan sa, P, sa loob ng K O J C, pangbabastos, panggugulo, pananakit, Eh, ikat, eh, ano yan, ikinatuwa ni Marcos Junior No? Kasi nga, 'di ba, sabi nga nila kapag ikaw ay maging P N P chief, eh, talagang may ginawa kang ano, nagustuhan ng isang presidente, nagustuhan ng, uh, ng iyong leader, ng iyong uh, maestro. So sino ba maestro diyan sa nangyaring uh, ag, uh, uh, pagsalakay sa K O J C? Wala namang iba kundi si Marcos Junior lang. Siya lang ang maituturing mong uh, talagang uh, uh, ulo ng uh, kaguluhan at mga kada- karahasan diyan at pananakit.
Mm.
Kaya nga kalukuhan nga kadalasan yung sinasabi nila na uh, tinatanggi nila, katulad niyan, yung panahon pa nila Abalos na nagta- nagtuturuan na sila kasi kesyo hindi wala na daw silang alam. Pero talaga, balibalik ta rin nyo man ang pangyayari, eh talagang si Marcos Junior ang nagutos dyan, wala nang iba. Kasi kung eto, hindi to kagustuhan ng presidente, nung, kas- nung nasa labas pa lang, yung, uh, yung mga police or kahit uh, yung ano pa lang, mga balita pa lang, nasusugurin na sila. At ilang beses naman nang na-interview si Marcos noon, eh ni, ni isang awat nga hindi niya ginawa. Sa halip, eh, sinabihan niya pa si pastor na uh, sumuko na.
Mm.
Diba? So doon pa lang, doon talaga makikita mo nakagustuhan ito ng presidente. Ganito ka demonyo ang presidente, nakagustuhan niyang magkagulo sa buong Pilipinas. Gustong-gusto niya ng gulo, uh, ng away sa Pilipinas. Biruin niyo ah, uh, yung mga ginawa ng mga kapulisan na yan sa mga K O J C member na pananakit, pangtitirgas, at uh, yung pang, uh, kasi una-una, yung K O J C compound, kasi kami ang nandyan eh. Kami yung buhay na testigo dyan na sobrang linis ng lugar na yan. Na, na sobrang payapa ng lugar na yan. Diyan nga lang ako nakakita na talagang uh, kahit saan ka uh, umikot sa buong lugar na yan ay uh, wala kang maaamoy na mabaho. No? Nung pumasok lang si Torre, meron na. Pero no, puro na, nung, nung nandiyan kami, wala talaga.
Mm.
Alam nyo, yun nga yung sinasabi ko nga na kaya nga yung sinasabi nila na mababa ang krimen sa Pilipinas, kakalukuhan yun. Yang, yang ginawa nyo sa K O J C, yan ang mismong pinakamalaking krimen na ginawa nyo sa Pilipinas. Master Judea.
Ah, yun ano. At uh, ako kung matatandaan, no, eh, nakakatrauma talaga eh. So kung, kung mag-iisang taon na at nakikita natin kung papaano pa rin nasasaktan ng mga miyembro ng K O J C. Eh, tayo nga na hindi tayo members, nasaktan tayo eh.
Mm.
Masya, masyadong masakit para sa atin yung nakita natin, yung magpapatunog ng L R A D sa gitna ng panalangin.
Magpapatunog ng Eldrad sa gitna ng pagtulog ng mga tao. Yun ang mga bagay-bagay na talaga ng kademonyohan na nangyari, nangyari dito sa K O J C Siege na ito. Tsaka, isa pa, binaboy talaga nila yung Kingdom of Jesus Christ. Marami tayong ano eh. Marami, kami naninigarilyo kami pero ni minsan, ni isa, hindi namin inatempt na magsigarilyo dyan sa loob.
Hindi minsan.
Oo.
Lumalabas pa kami na napakalayo. Pero itong mga pulis na to, ginawa nilang basurahan yan eh. Ginawa nila yung mga bote, ihian ng mga bote, nandyan napakabaho, lalo-lalo na dun sa basement na pinaghuhukay nila, na isa pa sa kasinungalingan ni Torre na wala daw silang hinukay.
Ian.
Pero nakapasok kami doon, yung hukay, napakalalim, bagong-bago pa yung simento. At hindi lang naman yung nahukay eh. Pati yung dingding binutas nila kasi doon nila dinadaan yung mga lupa na hinuhukay nila.
Mm.
Puro kasinungalingan. Yung ano eh, yung uh, sabi ni Marcos na ni isa, walang baril, yung pumasok na pulis, walang hiya. Ah, ikaw ba, Marcos, ay nasa katinuan ka ba ng pag-iisip mo? <laughs> Ah, kami nandun, gabi-gabi, araw-araw, yung mga baril ng mga pulis na yan, nakatayo diyan sa mga Bermuda grasses. Tapos sasabihin mo, walang baril. Kaya naman, dapat eto, ha? Eto na pangyayaring ito ay hindi makalimutan ng sambayan ng Pilipino. Dahil ako, ako sigurado ako, mauukit ito, nakaukit na ito sa kasaysayan ng politika ng Pilipinas na isang bahay-sambahan binalahura ng Lucifer. Nasabi ni Boss Dada sa comment nakita ko. <laughs>